Internet ito. Internet pa lang yan. May pinakita sa kuryente.
Diyan, pag nagpatapon ka ng mga bakalakal, yung sabay mo na yung upuan sa taas, ah. Yung berde.
I-video ko to kung paano nila binaboy itong bahay. Para pakita ko kila Teresi.
Papalitan to. Ginagawa ko na.
Yung pangalawang pinto, alis na rin to eh.
Buti naman.
Wala nang pinagbayo, wala na sila Annalyn.
Madam, kaway ka naman, madam.
Si Madam ayaw.
Ah. Kaway ka naman, han.
Ayo.
Dali na, isa lang.
Ano yung kalanan, dalawa?
Oh. Medyo makalat pa, guys. Marami pa tayo ayos dito. Katulad nito, ilipat natin ang pwesto.
Ate.
Tapos, ito, mga babaguhin natin. Ay.
Ito. Ito yung pinakabahay.
Masyado malaki.
So, masyado nang mababa yung kisame kasi tinaasan natin yung flooring, mga bossing. So, ngayon, syempre, ang adjust natin dyan, magpapalit tayo ng kisame, itataas din natin yung kisame. So, isasagad natin dito. Lagyan natin ilaw. Ayan. Tataas natin kasi yung pinakabubong. So, pwede natin i-adjust yung kisame. Gagamitan na lang natin ng metal paring. I-renovate natin itong bahay na ito, mga boss. Kasi dito na nga tayo tutuloy.
Ilabas na dapat yun.
Madam! Madam!
Hindi ako mo na kailangan.
Huwag daw siya idamay, mga boss.
Sa sobrang sakit ng formation ni Naruto, nilabas niya ang kanyang hari ng chakra at pinapatay ng lakas ng pasabog sa Gigantic Bird Design. Nakahanap ng proteksyon ng wood clone ni Yamato gamit ang wood lock and wall. Kaya ligtas siya sa tindi ng pagsabog. Samantala, nakaligtas din si Orochimaru at tila lalong naiintriga kay Naruto. Nag-iisip siya kung ano ang magiging resulta ng laban na ito.
Kasi mo kumain kanin dala red coffee say. Ano ba?